Concern din itong mga environmental group, eh ano to eh, magpapalala pa sa problema sa climate change kasi nga daw ah, para magiging dependent pa rin tayo sa fossil sa fuel.
Sally, ang pananaw ko dyan, itong, itong natural gas ay transition fuel. Eh, talagang accepted yan all over the world. Kahit na sa Europa, sa Amerika, ah, kahit saan tawag nila dito transition dahil wala pang pangpalit sa ah, sa coal at at ah, natural gas eh.
Mhm.
Hindi pa naiimbento yung technology na yon eh.
Mhm.
Yung baterya sana, kaso lang napakamahal ng baterya ngayon.
Mhm.
At ang baterya rin, kung, kung, kung palalawakin natin ang baterya, ma- marami tayong mga minahan na dapat buksan dahil ang, bat- ang pinaka-component ng baterya galing sa minahan eh.
Mhm.
So, ah, alam naman natin na ang pagbubukas ng minahan, komplikado rin. Ah, isang pwedeng pampalit sana ay nuclear. No? Kaso lang wala pa tayong nuclear ngayon at matagal pa bago natin ma, i, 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 i- ano yan, i, ipasok sa bansa natin.
Mm.
Kaya aminado naman ako na itong natural gas ay transition lang, hindi pang matagalan to.
Hmm.
Kung andyan na yung baterya at nuclear.